Isa sa mga nangunang manlalaro para sa Gilas Pilipinas Youth sa kanilang kampanya sa FIBA Under sixteen Asian Championship SEABA Qualifiers ay ang six foot two guard na si Kieffer Alas. Kumustahin natin ang naging debut ni Alas para sa pambansang koponan dito sa ulat ni Daryl Oclares.
Bagamat unang beses pa lamang niyang nakapaglaro para sa national team, nagpakitang gilas na kaagad ang sixteen-year-old guard na si Kieffer Alas sa katatapos lamang na FIBA Under sixteen Asian Championship SEABA Qualifiers sa Indonesia. All-around performance ang ipinamalas ni Alas para sa Gilas na nakapagtala ng averages na twenty-one point three points, nine rebounds at four point seven assists para matulungan ang koponan na maipanalo ang lahat ng kanilang mga laro. Ayon naman sa kanyang ama at veteran basketball coach na si Louie Alas, ikinagagalak nila ang naging tagumpay ni Kieffer at ng buong koponan at umaasa siya na magpapatuloy ito hanggang sa Asian Championship.
Of course, we're very, very proud, um, me and my family. Sana nga, ano, uh, maging magandang performance sila sa Qatar.
Dagdag pa ni Coach Louie, nakatulong kay Kieffer ang nilahukan niyang dalawang N B A Youth Camps nitong mga nakaraang buwan para mas mapabuti ang kanyang laro.
Uh, for sure, um, nakatulong yun, lalo na na-boost yung moral niya dahil ang daming mga bata, nasama siya doon sa three Filipinos na nag, ano, nag, uh, nag-participate. And uh, syempre, yung knowledge niya sa skills, sa mga basketball skills, marami rin siyang natutunan doon sa, ano, sa Singapore. And uh, it's a big deal yung pagpunta niya doon.
Bukod dito, nagbigay din ng payo si Coach Louie para kay Kieffer na dahan-dahan nang gumagawa ng pangalan sa mundo ng basketball.
Actually, Kieffer, matured kid yan. And uh, alam naman niya, hindi sikreto kung paano mag-improve. Which is, hindi, actually, hindi sikreto yung formula, yung hard-working attitude.
Nakauwi na ng bansa si Alas at ang Gilas Youth kagabi matapos na mag-qualify para sa Under sixteen Asian Championship na nakatakdang ganapin sa Qatar sa darating na Setyembre. Daryl Oclares, P T V Sports.